Ayan, gagawa tayo ng video patungkol sa paghahanda para sa pruning next month. Gagamit tayo ng abo. Eto, abo, tsaka cow manure. Subukan natin mag-organic lang, huwag tayong gumamit ng mga synthetic fertilizer. I-explain ko kung bakit tayo gagamit ng abo ngayong tag-ulan. Nga pala, kung bakit tayo gagamit ng abo, kasi syempre pagka tag-ulan, uso na yung sakit, yung fungus. Syempre yung fungus nabubuhay dun sa mga acidic na lupa tulad niyang pagka laging nauulanan. Kaya gagamit tayo ng abo. Yung abo kasi alkaline. Mataas yung pH level niya. Kaya pang-neutral natin at para hindi mamugad yung mga fungus diyan. Yan. Kaya gagamit tayo ng abo. Tapos yung cow manure na yon, yung kalahating sako na yon nandun, lalagay natin lahat dito sa isang puno. Di ba? Ayan. Tara, maglagay tayo. Lalagyan din natin ng screen dyan sa ibabaw kasi maraming manok dito. Sigurado halukayin yan pagka hinayaan natin ganyan. Kaya maglalagay tayo ng screen dyan. Tsaka ko na ilagay pagka tapos na itong video. Total tag-ulan naman. Hindi na natin didiligan. Antay na lang natin yung ulan. Kada hapon naman umuulan kaya iwan na lang natin ganyan. Lagyan na lang natin ng takip yung screen pala. Ngayon ay July 5. Ito po pruning natin mid-August. Mga second week or third week ng August. Para mahigit isang buwan ang preparation. Tsaka makapagpahinga ng husto tong ubas natin.
Sabagay kahit mapaaga yung pruning natin, ready naman na siya. May mga bulaklak na eh. Kaya okay lang. Basta nandun sa kwan, August, second week ng August o third week ng August. Para kwan, abot ng kwan, last week siguro ng November o first week ng December. Kung sakali magbunga. Tsaka may harvest tayo. Ayan. Hindi ko na mahanap yung screen ko dun sa likod. Kaya yung dahon na lang ng kwan, ng nyug, ang ilagay natin dyan. Gagawa ulit ako ng video. Pag ipopruning ko na siya. Abangan nyo. Mga second week ng August o third week ng August. Para maipakita ko din sa inyo kung paano ko siya i-pruning. Dito, mag-i-spur pruning ako dito. Ito yung ano natin, bonsai type natin na ubas. Ayan. Sige, bye-bye.